For today's video nga pala ay magkakatay ako ng native na manok. Dalawa kami ni tatay na magkakatay, tig-isa kami. Dalawa na nga yung kinatay namin dahil medyo maliliit pa itong mga manok. At kulang nga kasi kapag isa lang, para naman hindi kami mabitin sa pag-ulam nito ay dalawa na talaga. After ko nga itong dutdutan ay lalagyan natin ito ng asin tapos ipapadaan natin dito sa apoy. Sa ganitong paraan nga kasi ay para matanggal din yung amoy nito kung may lansa-lansa nga ba itong ating manok. Mas masarap din yung lasa kapag pinadaan mo ng kaunti sa apoy. After ko ngang hiwain yung mga legs at pakpak ng manok na ito ay tatanggalan ko na ito ng puwet. Dahan-dahan lamang sa paghiwa para naman hindi mahiwa, eh alam nyo namang merong ano to. <laughs> After kong hiwain doon sa may puwet ay hihilain ko naman itong gulong-gulungan at saka yung bituka. Palay nga lamang ang pinapakain sa mga manok at mga tira-tirang kanin. Ngayon naman ay hihiwain ko lang dito sa may bandang ribs para naman tanggalin na itong mga laman loob ng manok. Dahan-dahan ko ngang hihilain itong kanyang intestine para naman hindi mapisat at baka naman mawarak ang kanyang, ay, alam nyo na. <laughs> Medyo payat nga itong manok pero tingnan nyo naman yung taba niya. Tatanggalin ko yan at yan na rin yung gagamitin ko na panggisa mamaya. Dahan-dahan nga din yung paghila dito sa may atay para hindi mapisa yung apdo at mapait nga yun. O, di ba napakadali lamang magkatay ng manok, ayun nga lamang at nakakatamad talaga. <laughs> O, yung mga manok na pagala-gala dyan, pag nawala, huwag nyo akong sisihin ha. <laughs> Charot! Hindi ako nagkakatay ng hindi ko manok ha. Tinulungan na nga rin ako ni tatay na maglinis dito sa balon-balunan para naman mabilis matapos at nang makapagluto na. Nilinis na nga rin niya itong bituka at hiniwa para naman siguradong malinis na malinis itong kanyang bituka na kakainin natin. Meow! At eto ngang si Babs ay naghihintay na at parang gutom na nga din. Tatadtarin ko na nga rin itong manok para naman makapaggisa na ako at nang makakain na at makapaghigop na ng mainit na sabaw. Isama na nga rin natin itong paa dahil masarap yan. Eh yung may kalyo nga, sarap na sarap kayo eh. Yan pa kaya na malinis. <laughs> Iba din talaga yung lasa ng native na manok kapag tinola at mas malinamnam nga at mas masarap nga ito kaysa yung 45 days na nabibili sa palengke. Dati na talaga akong nagkakatay ng manok at ako nga ang tagakatay dito noong hindi pa kami lumipat dito sa aming bahay. At ayan na nga, tapos nang tadtarin yung mga manok at naigisa na at ayan, pakukuluan na nga lamang hanggang sa maluto ito. Ayun lamang, bye!